Mga kaibigan, ang Pasko ng Iglesia Katolika at mga Protestante ay isa pong imbensyon lamang. Sino po ang may imbento nito? Ayon po sa aklat na binasa po namin, ang kapistahan ng Pasko o Christmas ay inimbento po ng isang erehe sa Roma na nagngangalang Artenon.
Grabe talaga kumanira sa Iglesia Katolika dahil tayong mga Katoliko ay nagdiriwang ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Pero sila, eh dahil hindi sila uh, nagse-celebrate, eh sinisiraan nila ang ating uh, pagdiriwang, kapatid na Gabriel.
<clears throat>
Babasahin po natin itong uh, isang uh, nakasulat sa Pasugo Magazine. Ipapakita ko po sa inyo, mga kapatid. Itong uh, nakita nyo sa screen, Pasugo po yan. Ayan, ano, yung uh, December two thousand nineteen issue. Sa pahina dos, laitin, uh, liitin lang natin, ano? Ito po ang uh, mababasa sa itong uh, column na may pamagat na Why the Iglesia ni Cristo Church of Christ Does Not Celebrate Christmas.
Hmm. Does not celebrate Christmas, oh.
Ayan ha, oo, tignan natin kung bakit daw. O, ito ang kanilang rason. Basahin mo nga yan, kapatid na Gabriel, yung Tagalog na nakatranslate.
Opo. Noon lamang ikaapat na siglo nang ang Iglesia Katolika ay pasimulan ng selebrasyon ng Pasko. Ang Biblia ay matagal nang tapos na isulat sa panahong ito. Ah, akala ko pagano tingnan naman, eh. <laughs>
O, yan ha. So, yan ang una nilang propaganda, kapatid na Gabriel, ha.
Ay, pang-una pa pala 'yan.
Base po sa, o, una pa lang yan, ha.
Okey, okey.
Unang propaganda yan na ating tatalakayin ngayon, kapatid na Gabriel.
Okey, okey. I see, I see.
Oo, sige. So, tama ba ito, kapatid na Gabriel? Itong sinasabi nila na noong ikaapat na siglo lang daw, eh, uh, nagkaroon ng selebrasyon ng Pasko, kapatid na Gabriel. O, yan ang katanungan, di ba? O, bago muna natin na uh, bigyang pagsusuri ito, reaksyon mo muna dito sa kanilang pahayag, Brother Gabriel.
Opo, ay ano lang, um, akala ko ang expected ko yung pagano, eh, kasi 'di ba sa M C G I, yun muna yung naging ano nila, eh, yung first argument nila, 'no? Bale pangalawa na lang yung yung sa Bible Kaburnok na wala ikang ano nakasulat na pinagdiriwang yung yung, ah, birthday or kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Wala daw ika nakasulat na gano'n. So, iba pala sa ano, sa sa I N C. Pero gayunpaman Kaburnok, eh, kahit man na magkaiba man sila nung approach, nung pagtuturo or yung pagkakasunod-sunod nung nilalahad nilang argumento, eh, base sa aking ano assessment, dito pa lang sa first topic natin, Kaburnok, ha, wala pa yung pangalawa at yung pangatlo kung meron man. Eh, hindi, hindi sila nagkakaiba, Kaburnok. Ayan, so hindi na po bago sa akin yan kasi parehas lang po yung dalawa na yun. Pero take note ha, mortal na magkaaway yung dalawa na yun, pero magkakampi pag umaatake sa Iglesia Katolika. Napaka-ironic. <laughs> Ayan.
Ayun, o, di ba? Tama yan, kapatid na Gabriel.
Hmm.
So ang tanong, kapatid na Gabriel, kung totoo ba itong kanilang sinasabi ayon sa kanilang uh, Pasugo Magazine na ipa-flash ko sa screen na ang sabi ay, uh, pakita na natin, ano, kapatid na Gabriel, na noon lamang ikaapat na siglo nang ang Iglesia Katolika ay pinasimulan ang selebrasyon ng Pasko. Ayan, so yan ang kanilang pahayag. So susuriin natin yan, ha. Ito, Brother Gabriel, maganda itong uh, ating pagsusuri. Kung totoo ba yan, ano? O, ito, basahin natin ang mga aklat kasaysayan katulad nitong aklat na Christmas Customs Around the World ni uh, Herbert uh, Wernicke. Ito, babasahin natin, ha, kapatid na Gabriel, yung nineteen fifty-nine edition sa page thirteen. Ito, babasahin natin yan, kapatid na Gabriel. Sige.
Okay. O, ito po ang nakasulat po, Kaburnok. Alam naman ng lahat na ang Pasko ay nagsimula bilang Christes Masse. Ayan, Christes Masse. Isang pista na nagmula sa pagkanta ng mga anghel sa patag ng Bethlehem ng papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Aba, Kaburnok, ayun pala yung biblical eh.
Ayan, tuloy lang.
Opo, hindi masyadong nalalaman na noong bandang three hundred fifty A D, isang spesipiko, ayan, specific na petsa ang itinalaga para sa pagdiriwang ng kapanganakan ni Kristo, na siyang Disyembre twenty-five ni Hulyo, ayan, Hulyo ikauno, ayan, o Julius the First, ayan, obispo ng Roma, na kahit na ang tradisyon ay nagsasabing ipinagdiriwang na ito noong ninety-eight A D at ipinagdiriwang din nila din bilang isang banal na pista ni Telesphorus, ayan, Telesphorus, obispo ng Roma noong one hundred thirty-seven A D.
Ayan, dito, Brother Gabriel, napakaliwanag. So tanong, base sa binasa mo, noong ikaapat na siglo lang ba uh, ginawa itong uh, selebrasyon ng Pasko?
Ay hindi po Ka Burnok, eh napakalinaw po sa reperensya na ninety-eight A D, ayun pa lang, eh, may tradisyon na, ninety-eight A D pa lang.
Ayan, klarong-klaro dyan, kapatid na Gabriel, na noong ninety-eight A D, kapatid na Gabriel, eh, ipinagdiriwang na pala ang tradisyong ito, kapatid na Gabriel, ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. At uh, nakatala din sa kasaysayan na meron palang isang banal na pista itong uh, sa December twenty-five ni Telesphorus, obispo ng Roma, noong one hundred thirty-seven A D, kapatid na Gabriel. So yan pala yan.
Mm.
Yan pala ang katotohanan, kapatid na Gabriel. So ibig sabihin, mali pala, kapatid na Gabriel, itong uh, nabasa sa Pasugo Magazine, kapatid na Gabriel, na noong ikaapat na siglo lang daw, ayan, oh, nakikita nyo sa screen, noong ikaapat na siglo lamang daw, uh, pinasimula ng selebrasyon ng uh, Pasko. Mali po yun. Ibig sabihin, yung mga unang Kristiyano, pinasimulan talaga nila ang selebrasyon ng Pasko. Kaya fake news po ito, mga kapatid. Ano?
Yes, Ka Burnok, napakalinaw po niyan. ninety-eight A D, eh, sinusulat pa lang ni Juan yung ano niya, aklat niya dun, 'di ba? <chuckles> 'Di ba? Hmm. Na
Ayun. So, klarong-klaro po yan, ano, kapatid na Gabriel. O, ngayon naman, punta naman natin yung pangalawang argumento nila. Kasi kanina sabi mo, yung uh, hindi daw mababasa sa Biblia, pagkatapos eh, eh hindi naman yan isinelebrate ng mga unang Kristiyano ang Pasko, ang kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo.
Hmm. Hmm.
O, ngayon naman, punta naman natin yung sinasabi mong argument, Brother Gabriel, na galing daw sa mga pagano ang pagdiriwang ng Pasko, kapatid na Gabriel. Mm-hmm. At, uh, at uh, hindi lang yan, ay uh, meron na siyang
At ang inyong taga-suri.
Taga-suri.
ikinote na isang aklat, ano, kapatid na Gabriel, na iba pala yung uh, nagpasimula ng uh, pagdiriwang uh, ng Pasko.
Okey.
O ito, panoorin natin mula dito sa ministro ni Manalo.
Ipinagdiriwang ng mga Katoliko at Protestante tuwing December twenty-five. Bakit hindi nakikiisa riyan ang Iglesia ni Cristo? Ang tanong, mga kaibigan, saan po ba galing ang Paskong Katoliko at Protestante? Ang babasahin po namin ay isang aklat na pinamagatang The New Schaff-Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge, Volume three. Ang pinaka-editor-in-chief po nito ay si Samuel Jackson. Ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo sa pahina kuwarenta y siyete. Isang manunulat na Armenian noong ikalabing isang daan taon ang nagpahayag na ang kapistahan ng Pasko inimbento sa Roma ng isang erehe, si Artenon, ay unang ipinagdiwang sa Constantinopla noong three hundred seventy-three. Mga kaibigan, ang Pasko ng Iglesia Katolika at mga Protestante ay isa pong imbensyon lamang.
Sino po ang may imbento nito? Ayon po sa aklat na binasa po namin, ang kapistahan ng Pasko o Christmas ay inimbento po ng isang erehe sa Roma na nagngangalang Artenon. Kailan daw po ito unang ipinagdiwang? Noong taong three hundred seventy-three sa Constantinopla. Halos tatlong daang taon na pong patay ang mga apostol at tapos na pong masulat ang Biblia nang ipagdiwang ang kapistahang ito noong three hundred seventy-three. Sa makatuwid, mga kaibigan, ang kapistahan po ng Pasko o Christmas ay wala pong batayan sa mga banal na kasulatan. Hindi po ito ipinagdiwang ng mga Kristiyano sa panahon ng mga apostol. Hindi po ito nakasulat sa mga banal na kasulatan.
Ayun. So yun ang kanyang sabi, kapatid na Gabriel.
I see, I see.
So doon pa rin pala tayo doon sa unang bahagi, ano? Unang bahagi pa rin ito, pero ang ending, hindi po nag-swak doon sa una nilang pinahayag sa Pasugo, kapatid na Gabriel, eh.
Mm.
Parang kinontrata yung sa Pasugo.
Yun na nga, eh.
Kasi iba naman ito eh.
Oh.
O, ngayon, ito na lang, Brother Gabriel, ha?
Oo.
So susuriin natin yung uh, kanyang uh, ginamit na referensya. Nakikita niyo sa screen, ano, kapatid na Gabriel, yung aklat na, ayan, no, yung uh, The New Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge, Volume three, sa page forty-seven, ayan, nakikita niyo sa screen, kapatid na Gabriel, na ito daw Pasko ay inimbento sa Roma ng isang erehe.
Herzog. Mm.
Ayan, biruin mo, hindi talaga nila ina-analyze yung binabasa nila, Brother Gabriel, ano? Ito ha, gusto ko lang ipapansin sa inyo ito. Una, yung nagsabi na si Artenon, yung nag-imbento, ay isang Armenian writer noong eleventh century. Ayan ha, o, yan ang ipinapansin natin. Pangalawa, sabi dito, yung nag-imbento daw ay isang erehe. Eh paano mag-imbento yung erehe ng isang Pasko na yung nagdiriwang hindi erehe, Brother Gabriel? Parang mali naman ata yan.
Yun na nga, Kaburnok, eh. Actually mali na yun, eh, pati pati interpretation niya, Kaburnok. Eh, yung pinagdiriwang daw ika ng mga Katoliko at Protestante, 'di ba may binanggit siyang gano'n? Eh, siya nga Protestante siya mismo, eh, 'di ba? Ang dami niyang mga maling sinabi.
Brother Gabriel, Brother Gabriel, ang problema, eh, sasabihin nila, hindi daw sila Protestante.
Hmm. Hmm.
Yun ang nakasulat sa no.
Grabe naman 'yan.
Oo, ini-exclude talaga nila yung kanilang sarili, yung Iglesia ni Cristo ni Manalo.
<laughs> <laughs>
Hindi sila Protestante. Mababasa mo yan sa kanilang ano, sa kanilang uh, fundamental beliefs of the Iglesia ni Cristo.
Grab Pasugo. Ah, fundamental.
O, fundamental belief nila yan, oo.
I see, I see. Oh.
Kinokontra nga nila yung mga Protestante eh, Brother Gabriel.
<giggles> Grabe naman 'yan. Pero nagpoprotesta sila sa Iglesia Katolika, 'di ba?
Oo, ganun sila katindi. Oh, yun lang.
Pinagpoprotesta si yu grabe naman 'yan.
Oh, di ba? Oh, technically, Brother Gabriel, technically, Protestante sila.
Hmm. Hmm.
Pero sila, hindi, hindi nila paniniwalaan yan.
Yes.
Sasabihan ka lang nila, makulong kayo.
Grabe naman 'yan.
Oh, di ba?
Grabe naman 'yan, ilusyon ano, delusion ba yun o ilusyon?
O, ganun sila katindi.
Oh, ilusyon nga.
Delusional pala 'yan, naku po.
Oo, mga mga ilusyonado kasi itong mga ministro na 'to, 'no? O ngayon, Brother Gabriel, o eto, ha, nakikita niyo sa screen, ha.
Oo. Yes, yes, Kaburnok. Hmm.
O, eh, halimbawa, kakagatin ko 'to, eh, ang kinagat ko ba, eh, totoo o hindi?
Okey, okey. Hmm.
O, yan ang tanong.
Yun, ayan, oh.
O, eh, nabasa na natin kanina. Eh, nung nung ninety-eight A D, Brother Gabriel, eh, pinagdiriwang na nga yung Pasko, eh, 'di ba?
Yun na nga, eh. Yun na nga Kaburnok, eh, buhay pa si Juan nung pinagdiriwang pa yun, oh.
Ayan, oh, nakikita niyo sa screen, oh, mga kababayan. Oh, 'di ba ayon sa aklat na ito, kapatid na Gabriel, eh, pinasimulan 'yan, ano, base sa tradisyon na merong pagdiriwang noong ninety-eight A D at is, hindi lang 'yan, kapatid na Gabriel, si Telesphorus na obispo ng Roma ay ipinagdiriwang po nila.
Mm. one hundred thirty-seven, oh.
Oo, ipinagdiriwang po nila ito noong one hundred thirty-seven A D base po sa mga aklat kasaysayan at, uh, mamala, makikita natin yan base sa aklat na ating binasa. O di ba? Eh mali na talaga ito, automatic fake news talaga yung, uh, kinote na to, di ba? O ngayon, eh sasabihin naman ng iba, eh general, eh, ito ha, i-, i-, lakihin ko lang, ano?
Mm.
Eh kasi nakalagay New Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge. Baka sasabihin mo, Brother Gabriel, eh, yung aklat na ito ay isang ano, isang, uh, general reference kasi encyclopedia.
Mm.
O yan, o encyclopedia.
Ayun nga din yung naiisip ko. Pero may katanungan sa isipan ko Kaburnok kasi yung heretic, tayo ang nagdedeklara 'di ba?
O eh, pa
Parang sa'tin sa Catholic Church, tayo nagsasabi itong tao na 'to or itong ano na 'to, heretic. So, medyo may katanungan sa isipan ko kung ito ba talaga isang general reference or referensya ng isang Protestante.
O yan ha. O sige, susuriin natin yan, kapatid na Gabriel. O hinanap natin yung aklat, ano?
Mm.
Yung aklat na ating nahanap, ipapakita ko lang sa inyo, yung the New Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge.
Okey. Yun.
Ayan, hinanap ni Kaburnok yan, Brother Gabriel, ha? Yung, uh, yung ipapakita ko po, yung nine, nineteen hundred, ano?
Nice, nice, nice.
Year nineteen hundred ito.
Hundred na nineteen oh nine.
O nineteen oh nine ata to.
Ayan. To be specific.
Ayan, nineteen oh nine pala, no?
Mm, mm, mm.
O, ito, nasa page forty-seven. Ayan, nakikita nyo sa screen, kapatid na Gabriel. Yan talaga ang nakalagay, ano? An Armenian writer of the eleventh century states that the Christmas festival invented in Rome by a heretic Artemon was first celebrated in Constantinople in three hundred seventy-three.
Okey. Artemon.
Ayan. So, lumalabas, Brother Gabriel, si Artemon pala ang nag-invento ayon sa kanila, ano, ayon sa mga ministro ni Manalo, ng Pasko.
Mm.
O, di ba? O, eh, susuriin natin yan, kapatid na Gabriel. O, ito ha, papakita ko lang ha. O, yan ang kanilang kinote, kapatid na Gabriel ha. O, ngayon, kung ibababa mo, meron pang binanggit yung aklat. Grabe talaga. O, basahin mo nga yung sinasabi.
Aba, grabe nga. Walang historical evidence o ebidensya, no, na pangkasaysayan na ang kaarawan ni Kristo ay ipinagdiwang noong panahon ng apostol. Kahit na noong unang mga panahon pagkatapos nilang mamatay. Aba, kaburnok, grabe naman pala yan.
Oh, yan ha. Oh, ngayon, tanong, eh, ito yung nakasulat sa isang encyclopedia. Baka sasabihin nila, eh, kapatid na Gabriel, isang general reference ito. Eh, susuriin natin, kapatid na Gabriel, di ba ganun yun?
Okey. Sige, sige para mas ano, oh.
O, sige. O, kasi taga-suri talakayan ito. Eh, panindigan na natin.
Hmm.
O, di ba ganun yun? O, ipapakita lang natin, ha, Brother Gabriel, yung aklat kanina na ating feature.
Opo.
Ayan, no? O, yan, ha. Yung nagsulat, Brother Gabriel, yung nag-edit ito, si Samuel Macaulay Jackson.
Macaulay Jackson.
Ayan, ha.
Ah, may D D pa, ah.
Editor-in-chief po yan ng uh, aklat ng The New Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge. Biruin mo, ha, parang, parang uh, Britannica Encyclopedia, kasi encyclopedia nga. Pero susuriin natin yan, ano, kapatid na Gabriel. Ayan, ha, so susuriin natin yung nag-edit nito, yung editor-in-chief. Kasi siyempre, kung ano yung nire-represent niya, lahat ng nagsulat, yun din ang nire-represent. O most especially, ganun talaga sa paglilimbag ng aklat. O ngayon, ito na. Sino ba itong si Samuel Macaulay Jackson na may pahayag na ating binasa kanina? Brother Gabriel, grabe naman yun. Ano? Paninira dun sa pagdiriwang ng mga Katoliko sa Pasko. O ito, babasahin natin ang aklat naman na ito.
Hmm.
The Natural Cyclopedia of American Biography na isinulat po yan ni James White, eighteen ninety-nine edition. O dito natin kukunin ang sagot. Sa page four hundred thirty-four, kapatid na Gabriel, yung volume nine, ganito po ang uh, ating mababasa. Ayan, papakita ko lang. Ang nakan... Oh, sige, basahin mo na nga yan.
Opo, oh, eto ang nakasulat. Naging pastor siya ng Presbyterian Church sa Norwood, Bergen Co. Ayan, New Jersey noong eighteen seventy-six. Aba, kaburnok, hindi pala 'to Katoliko, eh.
O, yan ha. So, hindi Katoliko. Ngayon, okay lang sana kung hindi Katoliko. Basta nagsasabi ng totoo, walang, walang uh, vested interest sa pagsulat, Brother Gabriel, itong si Samuel Jackson.
Tama po.
Oo, pero ang tanong, ano bang uh, Presbyterian?
Mm.
Bakit? Ano ba itong uh, meron sa Presbyterian Church? Kaya naimpluwensyahan yung paniniwala niya doon sa isinulat niya. O, eto ha, basahin na naman natin, kapatid na Gabriel, ito nga nakatala sa, ayan ha, kasi sabi pa nga dito, tinanggap niya ang posisyon bilang associate at managing editor ng aklat nating binasa, Schaff Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge. Ayun, o siya talaga yung uh, editor, kapatid na Gabriel. O yan ha, yan ang magpapatunay. O ngayon, ito na, kapatid na Gabriel.
Opo.
Ipapakita namin sa inyo kung Ano ba yung nakapag-impluwensya sa nagsulat at nag-edit ng aklat na ating binasa na grabe kong manira sa Iglesia Katolika na siyang ginamit din, kapatid na Gabriel, ng mga ministro ni Manalo? O eto, babasahin natin kung anong paniniwala ng mga ano, ng mga taga-Presbyterian na yan. Ipapakita ko lang sa screen, kapatid na Gabriel. Ito ang mababasa sa isang article sa internet mula sa Presbyterian Mission na dot org. Ayan, Presbyterian Mission dot org. Ganito po ang sabi. Basahin mo nga, Brother Gabriel.
Kasama ang kanilang mga kapatid na Puritan, hindi sinang-ayunan ng mga Presbyterian ang pagdiriwang ng Pasko. Ay, nako. Ang mga Puritans, kasama ang mga Presbyterian, ay walang nakikitang ebidensya sa Biblia na ang kapanganakan ni Kristo ay December twenty-five.
Ayun. So, ibig sabihin, kapatid na Gabriel, eh, dahil sa paniniwala nung uh, nagsulat na isang Presbyterian pastor, minister, kapatid na Gabriel, na hindi pala sila naniniwala sa Pasko, eh ginamit pala niya yon para gumawa ng propaganda, kapatid na Gabriel, laban sa Iglesia Katolika. Ayun.
Ayun.
O, ganon yun, mga kababayan. Ika nga pa, ng uh, isa pang uh, referensya, ipapakita lang natin sa screen. Pakibasa nga ito, kapatid na Gabriel.
Opo. Ayan ah, yung parang title ng uh, article is Celebrating Christmas. Ah. Ang mga Presbyterian ay hindi palaging nagdiriwang ng Pasko sa paghihiwalay nila mula sa mga gawain ng simbahang Katoliko. Ang mga pinuno ng Protestant Reformation ay karaniwang kritikal sa umiiral na mga araw ng kapistahan at mga santo ng simbahang Katoliko.
Ayan, klarong-klaro dito, kapatid na Gabriel. Ibig sabihin, totoo nga, kapatid na Gabriel, na itong nagsulat ng aklat, eh, siyempre, naninira lang yan sa Iglesia Katolika, kaya lumalabas, isa yang, ano nga, isa yang fake news.
Fake news.
Ayun.
Mm.
Fake news po yan. Napatunayan na natin na mali itong kinote na aklat ni Dan Omar Leibag, kapatid na Gabriel. Ayun.
Amen.
O, di ba? So, eh, ano bang masasabi mo doon kay uh, Dan Omar Leibag? Eh di, ikaw na nga magsabi, kapatid na Gabriel.
Naku po, eh, busted yan. Naku ha.
Ayun, busted talaga yan. Ayan, di ba? So, yan po mga kababayan, ano, huling-huli po sa pagsisinungaling ang mga ministro ni Manalo at uh, nasuri na po natin yan sa episode na ito. Diba? So, Brother Gabriel, yan po ay Pauna pa natin yan. Unang episode natin yan sa ating uh, Christmas special dito po sa Tagasuri Talakayan.
Wow. Nice.
Marami tayong susuriin na mga bagay-bagay tungkol po sa Pasko ng uh, Simbahang Katolika. Marami po kasing mga naninira, Brother Gabriel, maraming uh, nagbabato ng akusasyon sa ating uh, pagdiriwang sa araw ng Pasko.
Amen. Mm.
Ayan, o, di ba? O, sige, Brother Gabriel, bago muna natin tapusin, eh ikaw, baka may gusto ka pang sabihin tungkol sa natuklasan natin sa episode na ito.
Ah, sa akin paalala na lang Kaburnok, na paalala sa mga kapatid nating Katoliko na please huwag kayong manood diyan sa mga, ah, mga propaganda 'no, yung mga ganyang katisismo nila na pan pawang paninira lang sa Iglesia Katolika, ayan. At wala tayong ibang mapapanood diyan kundi pandaraya ng reperensya, pangloloko at tahasang pagsisinungaling sa harap ng kamera, eh, baka sakaling maakay nila tayo mga kapatid kong Katoliko. So please be warned and, ah, beware, ayan mga kapatid ano. I I hope maging ano 'to, makapag-spread kami ng awareness sa inyo na yang ang pagbubunyag na yan, ang tamang daan na yan na, ah, pinangungunahan ng mga ministro ni Manalo, eh, hindi yan makakatulong sa ating pananampalatayang Katoliko. Ayan, so mag-ingat po tayo. Dito na lang po tayo sa sariling atin, ano, Factbusters P H. Ayan, salamat po sa Diyos.
Ayan, maraming salamat kapatid na Gabriel sa pagsama mo sa atin. Kaya sa episode natin, eh, ipauna na nating batiin ang ating mga manonood na maligayang Pasko sa inyo mga kapatid. Ayan, sige. So ano po masasabi ninyo sa ating episode po ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, kasama si kapatid na Gabriel de Guzman, ako po si Gaborno. At kami ang inyong Tagasuri!
Tagasuri.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.